Ayan, garlic, magic sarap, bay leaves o laurel, pepper o paminta. Ang suka, hinahalo ko lang dyan sa dugo o kaya nilalagay ko dyan sa dugo, ah, dinuguan. Ayan. So, let's cook. So, ito naman ang ating meat. Pork belly siya. Ayan. It's up, it's your choice kung anong klaseng meat ang gusto nyong gamitin. So, let's cook. So, pag mainit na ang ating kawali, ayan, ilag. Ako, hindi ako naglalagay ng oil. Nilalagay ko lang yung meat. Ayan. Ayan, halo-haloin lang hanggang mag-brown ang karne. Ganyan lang. Ayan, so ito siya. Nahihirapan lang akong lutuin kasi ang dami. First time ko magluto ng ganito karami. Ayan. Igisa nyo lang siya hanggang mag-brown yung meats. Then, ganun lang. Ayan, ganyan lang siya hanggang sa mag-brown. Halo-halo. Halo-haluin nyo lang siya. Hindi ko makontrol kasi mada-, sobrang dami siya. Ayan, dito ko na lang ilagay yung garlic. Ayan. Ayan, ilagay na natin yung dugo. Ayan. Pero kailangan nating halo-haluin pag nilagay natin kasi magbuo-buo siya. Ayan. Ganyan lang siya. Ay, sorry, hindi ko na on. Nilagay ko na yung pepper, yung bay leaves, saka yung magic sarap. <laughs> Akala ko na on ko yung video ko. Ayan, ganyan lang siya. Ayan, haluin nyo lang siya. Ganyan lang siya. Ganun na ang ating dinuguan. Kailangan lang nating palambutin. Ayan, tapos mag-dry. And then, okay na. Then, timplahan nyo na rin. Ayan. So, ito na siya. Um, yun nga, nung kumunti na yung tubig. So, ayan na siya. Iluto lang natin sa mahinang apoy yan. Ayan. Hanggang sa saan nyo gustong luto. Ayan, kailangan nyo lang hinaan yung apoy para ano, hindi masunog kung gusto nyo ng dry na dinuguan. Pero pag gusto nyo naman ng medyo may sabaw-sabaw, ayan, ganyan lang, okay na siya. Pero mas gusto ko yung dry. Ayan, so ito na ang ating dinuguan. Ayan, thank you so much for watching, guys. Ayan, medyo mainit-init pa. Bye-bye! Thank you so much!